So yo, what's up mga parekoy? So one for all, all for one eh. So nagabi na dahil na itrabaho ni mga parekoy kay karon lang mi naabot gikan trabaho o gikan sa eskwela nga ako mga manghod. So karon lang namo matabangan ang among papang. Bahala gabi eh. Basta mahuman. Butangan nila division
Oh, grabe, naka-training bro.
Kay para malahi-lahi na among kwarto. So one for all, all for one day ni. Na atong masaboy.
Eh, masa, masa.
Masa. Masa mga boy. Kanina nagulat tag limpyo na eh. Pastor, kay murag gabi na. Yatag na na. So dre mga parekoy sa pikas kay ilahang kwarto sa akong duha ka manghod. So wala pa. Gidemolish pa kay gibutangan og pader. So mata-mata na dahil eh, wala na ni linsa-linsa kay gabi na. Kulang ang iyang mata. Tama na na. One for all, all for one eh.
Tanaw to sa di ayan.
Musta ang pagtatrabaho, mga boy? Ah,
Okay lang. Kahit gabi na.
Sige na, mag-iisip pa gid oh.
Okay lang?
Okay kayo. Kapoy. Ano?
Wala pa gani.
Ay. Pagod ka na, boy.
So nagbutang na siya glass layer, mga parekoy. So karon nagbutang siya kabilya kay last finishing na to sa taas. Kay para mag-plain. Tapos karon, mga parekoy, gina-welding na dai niya. Kay para mupilit ang atong bakal nga gibutang sa taas para mugunit ang kabilya para dili kayo mapagli dili matumbak ang atong gibutang
Ug iniglindol.
Atong gibutang nga mga hollow block. So bisag gabi na, kumbati gyapon ta kay pakyaw ni. Kanilang pakyaw nga walay bayad. Di ba?
Bula bayad buto. Bayad ito rin.
Rad yan eh.
Rad raw, rad, rad, pastor. Murag na fireworks diri sa balay. So kani po na ito among giamot-amutan, mga parekoy. Tag 3,000 mi ni Papang. Palit nga ni para sa sira. Then plywood para dahil siya sira. Tapos diri sa pikas na po isa. So 6,000 na mong napalitan niya pilang kabilya. Total 6,000. So tinabangay para kanunay. So singot tayo, mga parekoy, kay gikan pagtrabaho tapos na po'y trabaho dre masa gyapon. So karon commercial break sa ta. Paway sa tagabay para naibsog. So mo dahil akong dulaan. So quick update, mga parekoy. So wala pa na human. So ang atong oras dahil karon kay 7:11. So kailangan ni mawan, mga parekoy, kay busy na pud ugma. Na sila klase, tapos ako na trabaho. So si Papang na trabaho. So ganinang udto lang dahil niya nigi start, mga parekoy, kay na pa siya na siya trabaho atong buntag, tapos pagkahapon trabaho siya dire, maong karon wala pa nahuman. Tapos wala man namo siya natabangan kay gikan mig trabaho tapos nagikan sila eskwela. Tapos karon natabangan namo to hapit na mahuman. So tinabangay lang kay para dali mahuman ang trabaho. Kumbati bisag gabi.
Gamay na lang antos.
Di oh.
So, muna itong porman nga sig panugo lang.
Diba dito sa babaw? Na, bangag na to sa babaw oh.
Ayan, kay gabi. Silig na ta sa mga hugaw para maplastar na. Kay kayo man naman. Tikas.
Ano pa rin ko? Mas malinis dito. Tanga-tanga.
Hinlo na. Yung sulod. Abo kayo. So, yun mga parekoy, finally natapos na. So, natapos natin na 8:38 na. So, tingnan natin yung loob kung ayos na ba. Tara. So, natapos na nga mga parekoy. So, pagod sila. Nagpahinga na. Yung isa nagaligpit sa kabila. So, maayos na kanilang kwarto. Sa akin wala pa. Ito yung ating panday. So, bibili siya ng simento bukas. So, kasi kulang yung simento namin. So, bibigyan ko siya ng pangbili mga parekoy. So, itong pira na to ay galing sa pinagtrabuhan ko. So, bibigay ko sa kanya dahil kulang yung simento na pipinishing doon sa loob. Ito. So, keep the change.
Ilan yan, parekoy? 500?
So, naghati kami mga parekoy sa doon sa siya yung bumili ng hollow block at ako yung simento. So yun mga parekoy, so hanggang dito na lang yung aming vlog. So sana suportahan nyo kami at patulong kami sa aming mga magulang. So yun, hanggang sa muli, abangan nyo ang susunod na vlog namin. Let's go!